Hi guys! Sinong meron ng ganito guys? Yan. Comment nyo lang sa ano ko. Comment nyo lang dyan guys kung sino may ganito. Good condition to guys. Yan. Yan. Kung sinong collector na bumibili nito guys. Yan. PM nyo lang ako guys. Or mag-comment lang kayo dyan. Lahat ng mga collection kong mga barya na luma guys. Lahat yan ay mga good condition. Yan. Yan guys, oh, tingnan mo. Ganda pa nito guys. Lumang barya. Good condition. Yan. PM lang guys. Sino may gusto nito? Yan. Sa mga nagbibenta rin dyan, nangungulik po ako ng mga ganito din. Yan. Yan guys. Thank you for watching.